Happy, happy, happy! Balik! Balik! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Happy birthday!
Happy birthday to you!
Oh, blow na! Blow na! Oy! Oy, blow! Oy! Oy! Ay, po!
Kami Sindihan mo, sindihan mo, dali.
Oy! Oy! Blow na!
Oh!
Oh!
Ito na, blow na!
Oy! Blow na!
Ito na, blow na!
Blow! Blow na! Oy! Oy! Blow na! Blow na! Blow na! Blow na! Tamas na! Oy! Blow na!
Blow na!
Puta! O, regalo Regalo namin.
Buksan yung gift! Ay, buksan
Buksan mo regalo namin. Buksan mo!
Buksan mo nga!
Buksan mo regalo namin.
Ito na, buksan mo na!
Oy! Ay! Ay, KJ!
Buksan mo na! Nag-effort kami, KJ naman to.
Lagay niyo sa YouTube.
Dali na! Buksan mo na!
Buksan mo na!
Bubuksan mo lang eh!
Buksan, bubuksan mo lang eh.
Oh, buksan mo. Hindi, ikaw.
Buksan mo! Ikaw ang may birthday eh!
Electric fan, G. Electric fan.
Dali na!
Lakas ng trip ang puta.
Buksan mo na!
Buksan na!
Oy, yung blahon.
Buksan mo na!
Buksan mo na.
Buksan mo na!
Yung cake mo.
Bubuksan mo lang eh!
Happy birthday!
Kaya kayo.
Oy! Buksan mo na! Oh!